Nagbabala ang N B I na posibleng makulong ang mga nagkakanlong sa mga akusado sa flood control scandal. Kasunod yan ng pag-aresto sa isang D P W H engineer sa isang bahay sa Quezon City. Pag-aari umano yan ng isang vice mayor sa Oriental Mindoro. Narito ang report ni Dave Abuel.
Kahapon lang nang arestuhin sa isang bahay sa Quezon City si D P W H Mimaropa Engineer Dennis Abagon.
So may mga karapatan na binibigay sa'yo ng konstitusyon, may karapatan kang manahimik.
Sa bahay na yan nagtatago si Abagon na isa sa mga sangkot sa two hundred eighty-nine million pesos Road Dike Ghost Project sa Naujan Oriental Mindoro. Ayon sa N B I, pag-aari umano ni Bansud Oriental Mindoro Vice Mayor Alma Mirano ang naturang bahay.
Reports were made that uh, the house where he was arrested is allegedly owned by uh, one uh, vice mayor in uh, of Bansud, uh, Oriental Mindoro.
Pinag-aaralan pa kung bakit doon nagtatago si Abagon.
Yan ay bine-verify pa po natin. At uh, siguro kung ano man ang makita natin na resulta nito ay hihingan din natin ng uh, comment kung sino man yung uh, may-ari ng bahay.
Pero babala ng N B I, posibleng maharap sa reklamong obstruction of justice ang mga nagkakanlong sa mga akusado sa flood control scandal.
Sa ating mga kababayan, kung gusto nyong tumulong sa mga kaibigan nyo, kamag-anak nyo, mas mabuti pang advise nyo na lang sila na sumuko na.
Sinusubukan pa ng News five na kunin ang panig ni Vice Mayor Mirano. Kanina umaga naman nang isailalim sa court proceedings sa Sandiganbayan si Abagon para sa mga kasong graft at malversation of public funds. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True F M. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network P H. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa F B, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True T V Channel nineteen.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.